Vice Ganda at mga cast ng bago nitong show, sama-sama sa kanilang launching at advance screening. Kasalukuyan nga na nagaganap ngayon sa Okada, Manila, ang launching at advance screening ng bagong show nila Vice sa Prime Video na Last One Laughing, kasama ang mga sikat na komedyante ngayon sa Pilipinas, na kinabibilangan naman ng mga malalapit na mga kaibigan nito na sina Chad at Negi, kabilang din si Miss Kims Molina, Empoy, Rufa Mae Quinto, Mr. Pepe Herrera, Tuesday Vargas, at Mr. Jason Gainza. Kasama rin ni Vice sa pagpapasaya ang mga kaibigan nito na sina Petite at Divine Tetay. Kahapon naman naganap ang unang araw ng shooting nila Vice para sa kanyang upcoming movie. Samantala, ito naman ang ilan sa naganap sa launching at advance screening nila Vice. Marami na rin ang excited na makitang magkakasama ang mga komedyanteng kasali rito, at ang mananalo naman ay mag-uuwi ng tumataginting na 1 million pesos. Puro good vibes lang din umano ang mapapanood sa kanilang show.
Of course, our respect comedians. Joining us on stage, we have Divine Tetay and Petite.
Wala akong ambag para patawanin sila. Pero pag pumapasok ako sa loob, yun lang yung time na pwede sila mag-enjoy with me. So nagtatawanan kami, doon na lang kami naghaharutan, nagbibiruan kami kasi pwede tuwing papasok ako sa loob ng bahay, ibig sabihin, meron akong pangit na balitang ibibigay sa kanila.